So what's up? It's your boy AnimeSenpaiTV Abbin na naman guys, nagbabalik para gumawa ng panibagong video. So ngayon, papalevel up tayo para makapunta na tayo ng Second Sea. Last quest natin para makapagpa-level 700 tayo. Pagkatapos nito guys, sabi nila pwede na tayong pumunta ng Second Sea. So ayan na nga, sabi niya dito, ready to go to the next world na. So kailangan natin kausapin yung detective. Hindi ko alam kung nasaan. So andito ngayon ang kaibigan nating si Jin. Tuturuan niya tayo kung paano makapunta doon at kung paano makapunta ng Second Sea. Ah, dito pala sa Prison Break makikita yung detective. Dito pala guys, yan. Kausapin daw natin to at may ibibigay siya. Okay. Don Swan has escape. Sige. Okay, pindutin lang natin. Nasa Frozen Village. Ayan. Meron daw bang binigay na key? Oh, meron siyang binigay na key. Ito. Yan. Yan yung key na kailangan para mabuksan natin yung nasa Frozen Village. So, pupunta tayo ng Frozen Village ngayon. Ang kailangan natin gawin ay talunin tong admiral na to. Ayan. Si Aokiji yata to. Kailangan nating ma-defeat siya para makapunta tayo ng Second Sea.
Ayan, malapit na natin matalo. Konti na lang. Agoy, na-stun. Patay. Ulitin natin. Buti na lang dito nag-spawn. Hindi tayo bumalik doon sa prison. Talunin lang natin to. Ay, stun na naman. Layo na lang tayo sa kanya para hindi tayo madamage. Kaya nating singil yung madamage siya. Ayan, after nating matalo, magpa-prompt siya ng message. Yung sinasabi ni Aokiji guys, kung paano tayo makakapunta ng second sea. Ayan, sundan na lang ulit natin si Neil guys para hindi tayo maligaw. So, andito tayo ngayon sa gitnang village. Ayan, punta tayo ngayon sa detective. Eto, kausapin natin to. Uy, may cheater oh. Ayan, sinasapak si Neil oh. <laughs> Napas lang. Isang hit lang ni Neil eh. Kaya ko kaya i-one hit din to. Ayun oh, cheater oh. Gusto pa talaga makipag-PvP. Ayan, paulanan natin. <laughs> Isang hit lang guys. Grabe. Ba't ang daming cheater dito? Ayan oh. Inaatake talaga kami ni Neil. O, enable PvP na naman. Ayan oh, target niya si Neil guys. Inahabol si Neil. <laughs> Bawal pa pumunta kapag in combat eh. Hintayin natin mawala yun in combat mode natin. Saka tayo mag-ano dito sa investigator na to, sa detective na to. Hinabol si Neil guys. Ayan, yes. Uy! Finally guys! After ilang weeks ng pagra-grind, ayan, nakarating na tayo ng second sea. Siyempre, pirate ang pipiliin natin.
Hey! Eto na guys. Pinakahinihintay natin. Nakapunta na tayo ng second sea. At meron na namang cheater dito. Grabe naman teto guys. Daming cheater pala dito sa Blox Fruit. Wait na lang natin. Hindi yata tayo makakapag-grind dito ah. So ayan, dito ko muna puputulin tong video na to guys. Explore, explore muna ako dito. Titignan ko yung buong lugar kung saan ako magra-grind. Eh no, may lumilipad-lipad sa likod ko. And don't forget to follow, subscribe guys to my YouTube channel. And 3, 2, 1, goodbye.